Stay, ha? Wala pa akong sinasabi sa'yo, Billy. Mag-stay ka muna. Idol, ito yung alaga ko si Billy na dati nasa Maynila. Ngayon, titignan natin mga lodi. Titignan natin mga lodi kung matatandaan pa rin niya yung turo ko sa kanya. Uh, ito ha, papakainin natin. Billy! Okay, sit. Yan, nag- nag-sit siya mga idol, oh. Ibig sabihin, natatandaan pa rin niya yung turo ko sa kanyang sit. Ngayon, bibigay ko yung pagkain at sasabihin ko sa kanya, stay. Pag-i-stay natin, di pa, di, di pa niya kakainin. No, stay. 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 Stay.
Yung tuta diyan.
Stay. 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 Oh, ito, ito sa'yo. Stay. Stay, ha. Yan. Okay naman. Stay. Wala pa akong sinasabi sa'yo. O, ito sa'yo. Yan. Stay. Ha? Wala pa akong sinasabi sa'yo, Billy. Mag-stay ka muna. Pag sinabi kong eat na, saka ka mag-eat ha. Billy ha. Takam na takam na siya mga idol. Oh. Paitin ko na to. Okay, Billy, ops! Sit! Eat. Oh, di ba? Galing ni Billy, di ba? Ang galing ni Billy. Ngayon, papakain natin yung isa nating aso. Ang bagong anak. Ah, Rexy, kakain ka na. Rexy naman. Gutom na yarn? Gutom na yan, Sir Rexy. Ito naman ay bagong anak mga lodi, oh. Ang daming anak nito. Pero, ito ay Sir Rexy ay talagang hindi pa ito naturuan ng maayos. Ayun, mga anak niya, oh. Dami. two, four, six, anim. Akala ko ba pito? Nasaan yung isa?
Ayun oh.
two, four, six, anim. Wala, isa. Tayo pito daw anak niya.
Oo nga, pito nga.
Wala, isa. Kainin natin to. Si Rexy. Ayun, oh, anak niya, oh. Tali, oh.
Kulang.
Mm, kulang yung anak niya. Hmm. two, four, six. Anim lang. Nasaan yung isa? Pito ba talaga yan?
Nawawala yung ano, medyo brown, light brown.
Ay, ito.
Saan?
Ay, wala.
Yung light brown ang nawawala.